Uh, nag-i-endure lang. Tin, ano, tinitiis lang, nagtitiis, puro pagtitiis. No? Hindi naman siguro yun ang gusto ng Diyos para sa atin. Ang sabi ng iba, kailangan daw yung buhay ay perpekto para sumaya sila. Malabo po yun. Ang sabi ng iba, kung mababago ko lang ang sitwasyon, kung kalagayan ko, masaya na ako. Sabi ng iba, pag mayaman ako, masaya ako. Hindi ko totoo yun. Mas malungkot yung mayaman. Oh, hindi makatulog, kabibilang ng pera.
Amen.
If we are going to learn to be happy, joyful, you must learn to be joyful in that situation. Sa panahon ngayon, dapat matutunan mo paano sumaya. Sabi nga ni Freddie Aguilar, di ba? Tawanan mo ang iyong problema. Di ba?
Amen.
Iba kasi sabi na, pag wala yung problema ko, masaya na ako. Nako, pag wala ang problema mo, nando ka sa pavilion. Uh, six ba o nine? Yun. Yun ang walang problema. Di ba? At uh, napag-aralan natin last time, si Paul, sa kabila ng kanyang sitwasyon, ano bang sitwasyon niya? Ano bang kalagayan niya? Nakakulong siya. Okay? Alam niyo ba sa kulungan, mahirap. At lalo noon, panahon nila, mahirap ang kulungan. Wala namang electric fan noon. Di ba?
Amen.
Eh, ang kulungan noon, puro sa ilalim ng lupa, dungeon. Nag-uukay sila doon, sila nilalagay. So, yung, yung singaw ng lupa, yung paligid, wala kang liwanag, ang hirap na kalagayan. Buti nga ngayon, ang problema lang ng mga ating bilangguan, mga siksikan sila sa dami nila. Pero may electric fan naman sila, hindi nga lang kayang palamigin yung pwesto nila. Pero, sa totoo lang, yung, yung kalagayan ng mabilanggo ay mahirap. Pero, ang sabi ni Paul, rejoice. Masaya pa rin siya. Dahil hindi niya tinignan yung negatibo sa kanyang kalagayan, kundi tinignan niya yung kasama niya ang Diyos. Yung kahit nasaan siya, nakakapag-ministry siya. Alam niyo ba yung ministry ni Paul?
Amen.
Mag-preach ng salita ng Diyos. Tama?
Amen.
Kahit sa kulungan, pwede siyang mag-preach.